Uy, oh, PG7, no? Paul George 7 ba yun? Hindi, no? PG7. <laughs> Magkano na lang to? 2,995 na lang. Ito na siguro pinakamura dito, idol. Solid na basketball shoes. Magkano na lang? 1,997 lang from 3,995. Ito naka 50% off to. Ayan, oh. Magkano na lang? 3,797 na lang from 7,595. Shock the Game Swagger. Lupit din, oh. Ito naka-sale na rin to, idol, oh. Oh. Naka-Cyan Fiber yan. Shockwave 5 version 2. Ganda niyan, no? Sale din yan. Panalo. To Gordon Hayward, ang lupit niyan, idol, no? Naka 50% off, oh. Dating 7,995 ngayon, 3,997. Jeez! Ito yung pinakamura dito, oh.
Yung mga
1,397 lang. <laughs> King of Intro is back. So yung pagpanik mo dito, ito makikita mo kaagad yung Anta Sports stall. Ayan, sale. Up to 50% off. Eto. Anta, pasukin natin. Let's go. And ito na yung part 2 natin. Sa part 2 natin makakasama natin, walang iba kundi si Sir Paul or Ian Idol. Ayan. Thank you, sir. Ayan, no. And kung di nyo napanood yung video, ito yung video natin, tol. Nakaraan, puro Klay Thompson basketball shoes. Nandito pa rin naman yan. And ngayon, mga ibang basketball shoes at saka mga running shoes na sale bagsak presyo. Umpisa na natin, sir. Ano ba yung pinakamura dyan ngayon sa mga basketball shoes?
ito, pinakamura natin, Speed Combat 3.0 from 3995, 1997 na lang, idol.
1997 lang to.
<laughs> 1997?
Ay, grabe naman to.
Oh, ayan oh. Ang traction niya pang outdoor na outdoor talaga, oh.
Oo. Lupit naman. Patingin nga kung totoo yan.
Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Oo nga.
Totoo nga, 1997 lang.
997 na lang.
Dating 4,000, oh.
Saan na oh. Diba? Ang ganda oh.
197, oh. Solid yan.
Ganda ng design niya kasi parang ano siya, ayan, parang design camouflage yung midsole niya.
Parang pansundalo na yan, ah. Oh, <laughs> manalo yan, ah.
Oo, ayan oh. Yan. From 3995, 1997 na lang. At syempre, meron din tayo ibang design ito.
Solid yan, tol.
Flash Battle. Kung tawagin.
Naka-sale din. Plus battle.
Naka-sale rin. Dati siyang 5595 ngayon, 2797.50 na lang.
27 lang yan. Oo nga.
Ayun oh, 27, 50%.
50 off na.
Saka maganda to, Kuya Glenn, kasi naka-carbon plate na siya oh. Ayun oh.
Oo nga, carbon. Oo nga, no?
Carbon plate. Tsaka nitro edge, syempre, yung nagpapalambot sa midsole.
Oo, Nitro Edge na.
Ayan oh. Diba?
Panalo yan, ha?
Ganda oh. Parang may ano siya.
Oh, iba yung design.
Iba yung design niya, ayan oh. Ganda ng design niya. Saka syempre, meron pa tayong mga non-signature basketball.
Yo.
Ito, Shock the Game Attack 6.
Attack 6.
Ito, ayan, yung colorway, kulay blue combination, saka ito. Ayan oh.
Oh, solid yan, ah.
Ganda.
Ganda.
Ito, sa ilalim nito, may carbon plate na yan. Pag tinanggal mo yung pinaka ano niya.
Ah, ito.
May carbon plate yan.
Na, iba yung pattern niya, oh. Ganda, oh.
Ah, ayan. Inspired kasi sa mga street basketball to pag sa China.
Okay, no?
Ayan. Kaya,
Kumbaga parang pwede to outdoor, tsaka indoor.
outdoor.
Oh, XDR.
Ah, mga Shock the Game model natin, inspired sa mga outdoor yan.
Oh, nice, nice.
Ayan.
Pang concrete, yan mga yan.
Ganda.
Carbon plate na yan. Ito.
Ayan, papakita na yung carbon plate para makita talaga nila yan.
Pakita natin. Carbon plate yung ilalim niyan. Check natin, check natin. Yun. Yung carbon plate niya nasa gitna.
Ayun, no? Oo, carbon plate.
Ayan, oh, yung black na yan. Carbon plate yan.
No, yung black. Solid, ah.
Tapos yung midsole niya, naka Nitro Edge.
<laughs> Tapos naka-sale pa yan.
Naka-sale pa.
At ang presyo,
Oo, dati siyang 7,595, 3,797, 50 na lang siya. Di ba?
3,797. Dating 7,500. Kasi solid dun, ah.
Oo, ang naka-discount siya, naka-discount.
Mm.
Ito ibang colorway niya, meron rin parang pink, syempre.
Oh, ito, pink. Maganda rin yan.
Yan, same technology lang rin, Shock the Game Attack 6.
Mm.
Yan, may combination ng yellow sa kulay pink.
Iba yung atake, parang may mata.
Oo, ito same lang rin, oo, parang may mata nga.
<laughs> Mm.
Ayan, oh. Dati siyang 7.5, 3,797, 50 na lang siya.
3,700 na lang. Ito pa isang colorway. Eh, maganda rin yung colorway.
Ito isang pang ito maganda colorway na ito. Ito yung isang nagustuhan ko sa mga colorway ng Attack 6 Shock the Game.
Mm.
Ito. Kasi kahit malayo ka, attractive yung ano niya.
Kita ka agad. Attractive, oo, tama.
Oo. Saka rito, hindi naman siya talagang white na white eh. Parang may combination light gray, parang ganun.
Oo. Oo.
Yan o, from 7.5, 3,797, 50 na lang.
Kala ko naka-cyan fiber din. Pero iba, parang transparent lang.
Ah, oo, parang nga eh. Pero transparent yan, yung material niya.
Mm.
Yan. Saka dito, meron pa tayo rito.
Oo.
Yung mga new arrival rin natin, syempre meron tayong Swift 6.0.
Eh, maganda yan. Maganda yung kulay niyan.
Sa mga naghahanap ng mga new arrival shoes natin, ito.
Ano?
Meron, nagma-multicolor siya, ayan o.
Ang ganda, oo nga.
Parang hologram yung dating. Yan.
Magkano yan?
Ito, dati siya regular price, 5,995. Yan. Mga new arrival natin, syempre.
5,995, a new arrival. Pero ganda naman.
Swift 6.0 yung model nito. Swift.
Swift. Okay, no?
Oh, sa kagandahan nito, design for jumping nga. Ayan, nakalagay oh, 5.0 mm drop.
Ah, oo. Ganda, oh.
Saka yung midsole niya, buong-buong Nitro Edge yan.
Mm. Ito yung malambot, no? Oh, lambot nga.
Ayan, yung pinakamalambot na material.
Parang Nitro Edge nga.
Nitro Edge yan. Tapos, carbon plate, syempre, ayan oh.
Plus carbon. Oh, carbon plate. Okay. Mura, no?
Traction solid yan. Tapos, pwede.
Pwedeng pwede na yan. Mm.
Tapos ito pa, isang colorway, syempre, may pink din.
Oh, yan. Parang pink lemonade.
Ayan, lemonade. Ayan, nakalagay.
Ganda.
5.0 mm drop, SRP 5995.
Mm, ayan.
Yan oh, same model. Saka syempre, meron rin tayong white.
Ay, yung isa.
Ito.
Uy, ito maganda rin, ah.
Yun. Ito maganda rin. Ang ganda nung parang ano niya oh.
Mm.
Carbon fiber.
Yung parang silver effect. Oo, ganda.
Oo, silver effect, carbon fiber yung dating.
Oo, no.
Yan, same. Halos same price.
Same lang ng presyo. Okay.
5995. Saka syempre, ito pa.
Ayos, angas niyan.
Meron tayo.
Yung mga swagger.
Shock the Game Swagger.
Swagger.
Ito. Transparent, carbon plate yung ilalim. Yan, oh, carbon plate.
Kumpletos na. Kumpletos Ricardos.
Saka syempre, ang ganda ng pattern niya. Oh.
Ganda ng pattern nito.
Ah, maganda yung pattern niya.
Yung zigzag.
Zigzag. Yan.
Ayan, oh. Oo.
6,595 syempre, new arrival.
6,595. Ganda ng silhouette materials yan, oh.
Ayan. Ayan, oh. Transparent yan, Kuya Glenn, yung ano niya.
Transparent. Mm.
Neat materials.
Ayan, syempre. Oh, ito. White colorway, yung mga mahilig sa white. Syempre. Saka ito, sa colorway pa. Black.
Black.
Carbon plate.
Oo.
Combination. Ayan, no.
Kompleto, no?
Tapos, SRP.
Kung gusto mo talaga ng mga technology na basketball shoes, dito ka sa Anta bumili.
Oo. 6,595. Yan.
Oo, di ba?
Naka-nitro edge na rin yan. Same lang rin. Oo.
Yeah.
Transparent material yung upper material niya.
Iba eh. Siksik na siksik.
Saka syempre, yung panghuli. Saka ito, panghuli natin. Isang colorway.
Oo.
Ito pala, mga design ni Kyrie to. Ito, mga Shaq the Game series.
Ayan.
Oo. Siya nag-design nito.
Okay.
Ayan, nakalagay.
Okay, oh. Ganda.
Ayan, oh. Moon.
Moon, oo nga, no?
Diba?
Ito maganda yung kulay.
Oo. Yung parang ka-colorway niya yung unang linabas ni Kyrie, yung Kai 1 eh.
Kaya, oo, kakulay niya.
Diba yung unang colorway na pinagagawa niya?
Tama. Yeah, oo.
Ayan. Ganyan yung dating niya.
Ganda.
6,595 yung SRP. Ayan, oh.
Oo, no. Ayan, oh. May moon.
May nakalagay moon.
Half moon, full moon.
Full moon. O half moon.
<laughs> <laughs> Naka nitro edge na rin, tsaka carbon, no?
Kyrie Nitro Edge yan. Ayan, oh. Nitro Edge sa midsole.
Kompletos na.
Nitro Edge.
Okay, oo.
Saka syempre dito sa mga Shaq the Game design, meron tayo. Mga naka-sale na. Ito, version 2. Shaq the Game 5 team.
Oo, yan. Ah, ito, yung may Cyan fiber.
Oo, naka-cyan fiber na siya. Ito. From 49, 39 na lang siya.
Ang ganda. 3.9 na lang, oh.
Ayan, oh.
Wow.
Ito, anti-torsion yan.
Angas. Ah, oo.
Naka-anti-torsion siya. Ang ganda ng upper material niya, in-improve na siya, oh. Cyan fiber, pinaka-lightweight material yan.
Malupit.
Saka syempre, buo na Nitro Edge.
Oo. Oo, no, yung kagandahan.
Ayun, oh.
Naka-carbon rin ba to?
Carbon plate yan.
Carbon na rin.
Oo, carbon plate.
Kala ko pirma yun eh. Ano yun?
Oo. <laughs> Pero para may zigzag na.
<laughs> Ganda. Ganda ng kulay niya.
Ang ganda ng colorway niya.
Ganda.
Ano. Tapos ito syempre, may kulay pink din.
Panalo. Ayun yung pink.
Kulay pink. No, para sakura.
Oo, no, tama. Parang Sakura.
Ito, parang may ganito ka, ano, Kuya Glenn?
Meron yung unang nabili ko na ano.
Meron ka ganito eh. Alam ko eh.
Pero ano yun? Ano yun? Z-Up. Z-Up.
Z-up.
Oo.
Ah, Z-up. Oo.
Kay Di <laughs> Vicenzo.
Vincenzo.
<laughs> Di Incenso.
<laughs> Donte.
<laughs> Doon.
<laughs> Ito, from 4995, 3997, 50 na lang.
Oo, yun. Ah, oo, yun, no.
Ayan, Cyan fiber, same design.
Ganda, oo.
Ganda ng colorway, saka syempre Nitro Edge material siya.
Nitro Edge na.
Ayan. Carbon plate, saka yung traction niya, ang ganda oh. Kahit sa mga outdoor design, ganda.
Pwede, pwede.
Ayan oh. May nakalagay, 2020, 2019, 2018, 2017.
Magkano presyo niyan? 399. Naka-sale na yan, no?
4995, 3997, 50 na lang siya.
3997. Ayun yung blue maganda.
Ito maganda ko, navy blue.
Ayan. Oh, yan, navy blue.
Ayan oh, navy blue. Ganda oh. Sheesh, ganda.
Oo. Oo, lupit oh. Ayan, oh.
Sheesh, ayan oh. Naka-nitro Edge.
Kitang-kita mo yung mga ano, hibla.
Oh, ayan oh. Ay, black.
Yung mga fiber.
Oo, oh, kitang kita.
<laughs> Cyan fiber. Hindi yan Cyan Lim, ha?
Bumubukadkad eh.
Cyan fiber.
Cyan fiber, syempre.
<laughs> Ano, gano'n yan?
<laughs> Ayan, dati siyang 4995, 3996 na lang syempre.
Oo.
Ayan, same lang rin, Nitro Edge material, saka carbon plate. Carbon, anti-torsion. Ayan.
Ganda, no? Siksik talaga sa technology, no?
Oo.
Isipin mo naka-Nitro Edge ka na plus lalagyan mo ng fiber.
Saka syempre, meron pa rin tayong mga version 1 niya.
Cyan fiber, tapos lalagyan mo pa ng carbon.
Ito. Yung mga version 1 niya, syempre meron tayo.
Oh.
Pero ito, hindi siya naka-cyan fiber.
Ayan.
Yan, iba-iba yung technology niya.
Iba technology, pero pwede, oo.
Pero carbon plate pa rin siya. Pwede. O, pag sa outdoor.
Pero yun kasi upgraded, no?
Makapit. Upgraded yun. Version 2.
Oo.
Pag sa mga Nitro Edge material.
Magkano yan?
Same, 4995, 3996.
4995. Oo, panalo na.
Yan, syempre meron pa rin tayong ibang colorway. Ito.
Yan.
Yan, ibang colorway. Halos same price.
Same price, oo.
4995, 3996 na lang rin, 50.
Yeah, panalo ah.
Tapos ito, isang design pa. From 4995, 3996, version 1 ng Shockwave 5 Team.
Oo, version 1.
Ayan, nakalagay oh, A plus Edge. Ayan yung mga version 1 nating ano.
Yun.
Ano lang na material. Mga basic material lang natin na ginagamit.
Ayun, magandang kulay oh. Yung nauna.
Siyempre, meron tayo. Oo.
No, ganda rin.
Maganda color. Saka ito yung white oh. Meron pa.
Ayan, white, oh.
White version, 3996, 4995.
Ayan yung mga unang ano na Kyrie.
Oo, colorway. Oo, unang ginamit niya, nilabas.
Nilabas.
Saka ito, yung version 2 niya na Shockwave 5 Team na naka-carbon fiber.
Oo.
Siyempre, yan, meron tayo. Yan, mas ano lang siya yung upper material niya, mas improve lang yung design niya. Ayan, mapapansin mo. Ibang-iba siya eh, carbon fiber yung ilalim, naka-nitro. Saka yung sa support dito, siyempre, eh, no, ang lalim oh.
Ayun. Oo, iba.
Talagang support siya, ayan. Kakaiba lang sa version 1, mga version 1 niya, design. Saka ito, siyempre.
Ayan yun.
Parang hugis watawat yung dating niya, yung colorway niya.
<laughs>
Ayan, dati siyang 7.5, 6,076 na lang siya. Ayan, oh, laki rin ng ano niya.
Oo.
Carbon fiber, siyempre. Ayan, oh, di ba?
Oo, tama.
Tapos, meron pa rin tayong mga Gordon Hayward, siyempre. Di pa rin na ano sa atin si Hayward.
GH.
Dati siyang 7.9, ngayon 3.9 na lang, 50% siyempre. Gordon Hayward 4.
Oh, GH, no? Gordon Hayward 4.
Oo, ayan, harness line, siyempre, yung pinaka upper material niya, harness line.
Oo nga, no? Ganda. Ano, nagre-retiro na yan eh.
Ayan. Oo, nag-retire na.
Nagretiro na, no? Nagretiro.
Pero makapit pa rin to si Gordon Hayward pagdating sa mga outdoor.
<laughs> Oo. Oo. Magkano presyo?
Ito, dati siyang 7.9, 3997 na lang siya. O, ayan.
3997. Oo, panalo.
Mga design. Panalo. Saka may kiwi.
Ayan, yan. Maganda.
Kiwi fruit, siyempre.
Ayan pala yung kiwi fruit.
Ayan, kiwi fruit yung design niya. Ayan, siyempre, GH.
Oo.
Gordon Hayward.
Kakaiba. Ganda.
Saka yung ilalim nito, inspired sa mga sasakyan. Yung gulong.
Oo.
Pinungkakapit yan.
Oo nga, no?
Ayan.
Ganda, oh.
Gulong ng sasakyan. Carbon plate, oh, number 20, siyempre, Gordon Hayward.
Angas. Panalo yan, Gordon Hayward.
Kiwi fruit.
Kiwi fruit.
And dito sa running, o check natin.
Siyempre, meron tayong mga new arrival. Siyempre, ito, highlights natin.
Uy.
PG7, yan.
PG, si Paul George ba yun? Hindi.
Hindi si Paul George yan, siyempre.
<laughs> Hindi no.
<laughs> Oo, kasi pag PG, Paul George na eh.
7 eh. Oh, PG no? Paul George ka agad, oh, hindi.
Yung iba nga, ganun. Pero ang anong title niyan?
Pero malay natin kasi wala nang contract sa ano yun, Nike.
Oo.
Oh.
Pero ang ano nito, peak ground yung ano niya, yung pinaka ano niya.
<laughs> Ano yun? Peak ground. Ayun pala yun.
Kasi sa lambot, yung pinaka ano niya pag nasa ground, mga new arrival.
Peak ground. Oo. Mga new arrival yan. Magkano yan?
Ito, new arrival, ito as per 2995, di ba?
2995. Okay. New arrival.
Ayan, oh. Kulay blue. Siyempre may black din yan. Kaya yung mga madumihin.
Ayan, oh. Oo, black version.
Black version. Saka ito, kulay gray version.
Ah, okay.
Yan.
Oo.
Tapos sa mga, meron tayong triple black rin.
Triple black meron ah. Iba na. Ah, iba na yan.
Ito, mga pang-training naman to. Yan.
Angas dyan ah. Triple black.
Yung mga basic walking lang, mga daily trainer, naggi-gym, 3995.
3995 din, no?
Yan.
Oo.
Saka syempre, ito, isang colorway rin. Ang ganda ng dating nito, ito, may pagkaano siya, beige colorway, tapos all black yung ilalim.
Oo, maganda.
3995. Mga the best pang walking-walking lang.
3995. May naka-sale din ah.
Pero meron rin tayong mga nakasil ito.
Ayun, oh.
Ayan o, mga pang-running talaga ito. Dati siyang 35, 1797, 50 na lang siya.
Yeah, oo. <laughs>
Tapos, ito pa. Ito, pinaka-lightweight sa lahat. Oh. Hawakan mo, Kuya Glenn, kung gaano kagaan.
Ay, gaan naman ito.
Parang wala kang inaapakan. Ayan.
Oo, ano ba to? Sandals? <laughs> Hindi, mabigat pa yung sandals.
<laughs> Oh, ayan.
Magkano yan?
Ito, dati siyang 4595, 2297 na lang. Ayan, oh.
2297.
Gaan, oh.
Oo. Gaan nga lang.
Flashlight, kaya siya tinawag na a flashlight kasi sobrang gaan, lightweight kung tawagin.
Lightweight, no?
Ayan. Ito isang colorway.
Meron pa ibang colorway.
Isang colorway. Ito.
Uy, may nakakita ko, 1.3 lang ah.
Ito, naka-hydrogen.
Oo.
Oh, ayan, yan. Tapos, ito may 1.3 pala rito.
Uy, grabe yun, ano yun, 1.3. Ang mura-mura naman yan.
Ito, oh. Anta running, syempre nakalagay, oh.
Oo. Di ba lugi anta?
Dati 27, 1397 na lang.
1.3 na yun.
Syempre, hindi ka malulugi na sa presyo.
1.3. 1.3. <laughs> Solid yung 1.3.
<laughs> Solid yan, eh, no? Ayan, 397.50 na lang.
1.3 talaga eh, oh.
Di ba?
<laughs> Maganda oh.
Ganda nga, ganda nga. Oh, ayan, oh. 1.3, 1.3, oh.
1.3. <laughs>
Ang ganda nung pinaka-tech niya. Saka syempre, meron din tayo sa pang women's.
Pang women's.
Ito, yung pinaka-lightweight rin. Dati siyang 4.5, 2297, 50 na lang siya.
Oo.
Saka syempre, breathable mesh na siya. Hindi mainit sa paa.
Ayos din ah.
Presko.
Ay, yung mga doon, may bago ba doon?
Meron pa ron. Ito, ibang design pa. Ayan, ang ganda oh.
Oo, ito. Uy, parang kalaban ng ano to ah.
A-silo material. Parang mga pang trail run.
Yung cloud.
Oo, ayan oh.
<laughs> Oo.
Parang design, oh. Ang ganda ng design niya, oh.
Oo.
Pero buo. Ito, dati siyang 39, 19 na lang, 50 off.
Magkano yan? 1.9 na lang. Grabe.
50% off.
Solid na, no?
Saka syempre, ito pa oh.
Dati siyang 27, 1996 na lang. No, 1956.
Ito, 1.3.
Ito 1956.
<laughs>
Dito tayo sa mga ito, mga pang long distance running shoes.
Ay.
Ayan. Naka-translucent yung ilalim niya, A-Grip Pro, carbon plate, tsaka lightweight material na naka Nitro Edge, Nitro Edge, laki ng Nitro Edge.
Ito, ganda niyan. Grip Pro. Makapit yan, ah. Oo.
From 79, 399, 750 na lang. Ito, yung mga mahilig sa neon colorway, syempre, meron tayong mga yellow green.
Ito, ganda, oh.
Ito, orange.
Yung Mac. Oh.
Oh, buong buo yung orange niya.
Orange version.
79, 399, 750 na lang. Ito, maganda rin. Match 4.
Match. Ito yan, oh.
4.0. Yan yun, yan yun.
Ayan yun, oh.
Yun.
Dami palang colorway nilabas.
Ang ganda ng colorway niyan.
Ayun, oh, isa.
Ito, green. Saka ito, blue.
Magkano lang yan?
Ito, dati siyang 49, 2497 na lang.
4, 2-4 na lang.
Ba, 50% off.
Grabe. Mura niya, 2-4.
Oh. Saka syempre, meron rin tayong mga pang women's design. Same lang rin ng ano. Yan, Nitro Edge. May white din.
Grabe.
Ito.
Ayan pa.
Ganda oh. White.
Panalo.
Panalo. Ito, water repellent na running shoes, Kuya Glenn.
Ayan. Ayan, maganda yan.
Dati siyang 5.9, 2.9 na lang siya.
2.9 na lang.
Yan. Ito, pag suot mo to, kahit sa bagyo, di ka papasukin ng tubig.
Pwede magbasa, ano? O, pambasa.
Pero pag baha na sa labas, papasukin ng tubig.
<laughs> Siyempre, pasok na.
<laughs>
<laughs> Pwede.
Ayan, kaya siya may ganon.
<laughs> Pambasa-basa lang.
May ganon siya trademark. Ayan, oh. Ang ibig sabihin nun, pag natatalsikan ng tubig yung upper material, hindi basta-basta papasukin.
Oh, yun, oh. Angas niyan, ah. Oo, yun pala yung mga dapat.
Ito lang yung bukod tangi namin available ngayon running shoes na water repellent.
Yun pala dapat ang maganda.
Carbon plate, saka translucent outsole na siya.
Magkano lang yan?
Dati siyang 5995, 299750 na lang, syempre.
2.9 na lang ngayon. Siksik na siksik ngayon.
Saka syempre ito, meron tayo sa mga pantamad na ano, na hindi ka na magsisintas.
Taman mo. <laughs> Oo.
Ito, Habo design yan.
Ayun, oh.
Ang gagawin mo lang rito, pag itatight mo siya, pe-press mo tapos press.
Abo. Oh, this, ano yan?
Yan o, pre-press mo lang.
Oo.
Parang koi yung dating.
Ayos ah.
Ayan, dati siyang 45, 2297 na lang. Ay, 50% off.
2-2 na lang.
Ganda oh.
2-2 na lang. Ganda niyan, 2-2 lang.
Oo, ayan, 2297 na lang.
Parang gusto ko yun.
Ang ganda, 2297 na lang, 45.
Ganda na, 2-2 na lang. <laughs> 2-2 na lang.
Saka ang ganda ng traction niya, oh.
<laughs> Oo.
Ganda, ang ganda.
Tsaka yung kulay, ganda.
Ang ganda ng colorway, attractive. Saka syempre meron din tayong design ito. Cito O2, yung mga pang ano na namin, Cito O2. Ano, ganda oh.
Solid ah. Magkano yun?
Ito, dati siyang 57, 4636 na lang siya.
4-6. Oo.
Diba, nakales siya, nakales ng 20% off.
Ay, nandun lifestyle na.
Ganda oh. Oo, yan, yan, yan.
Oo.
Naka-carbon fiber syempre. Saka translucent outsole na. Saka meron pa isang colorway ito. Yan. Same price. 4636 from 5795.
Oo, no.
Diba? Saka ito, syempre, meron pa rin tayo mga design.
Wow.
U2. Yan, U2 design.
Q2?
From 45 to 297 na lang, 50% off. Idol.
<laughs>
Saka Nitro Edge material. Saka ito.
Yan. Siyempre, meron tayong ano rin, long distance na carbon fiber from 5,995, 299,750 na lang siya. Ito, ayan, ang ganda oh. Naka Nitro Edge na yan, buong buo.
Ang ganda. Tsaka mura lang, no?
Saka mura lang, siyempre, ayan oh.
Oo.
Ayan, meron siya moving forward, may cushion. Saka siyempre, meron tayo ito.
Oo.
Highlights natin. Meron tayong Kai-Tribe.
Explorer.
Ito, yung pang-casual ni Kyrie. Ayan.
Oo nga, no? Kay Kyrie.
Kai Tribe. Kay Kyrie yan, eh. Logo ni Kyrie, oh.
Oo nga, oh. Magkano yan?
Kai Tribe. Ito, regular price, syempre, 4,595 lang.
4,500. Pero ang ganda. Oo.
Ganda, di ba? Kai Tribe yan, ayan, oh. Agility, focus, strength. Di ba?
Oo nga, yun nga.
Speed. Di ba? Ang ganda.
Ito pa. Kay Kyrie rin yan.
Ito, iba naman to.
Iba?
Ibang design naman to. Ito, mga mahilig mag-casual design. Ito, meron tayo mga pamorma ito.
Oo.
Parang skate design kasi ito, mga inspired sa skate design. 5,995 yung regular price, 299,750 na lang siya. Ayan, oh, ganda oh.
Oo.
May mga design yung gilid niya oh.
Kaya nga.
Ayan, sakto may pambabaeng design, ayan oh.
Lupit niya na.
Para at least couple shoes, di ba?
Oo. Pwede. Ito pang ano yan?
Ayan, yan oh.
Pang trek?
Ito, mga pang ano to, hiking.
Hike? Pang hiking?
Ayan oh, kaya nakalagay Explorer.
Floor. Ganda nga, no?
Pang trail run, ayan oh. Mga pang maakyat ng bundok.
Magkano yung ganyan?
Dati siyang 4,9 2497.50 na lang, di ba?
2,400 na lang. Uy, solid yan, ah.
Saka malambot siya. Ayan oh.
Malambot.
Ganda ng design. Saka parang slip type na siya kasi pag linus mo, yan, gaganon mo lang.
Oo, no?
Hindi ka na magsisintas. Ito lang yung pinaka-strap niya.
Angas dyan, ah. Tsaka ang ganda ng kulay, cream.
Maganda yung color cream.
Yun. Ito, meron pa dyan.
Meron pa rito, ito. Parang ibang design.
Ayan, iba naman. Parang robotics.
Ayan, parang, oo, parang robotics yung dating.
<laughs> Ano yan?
4995, 2497 na lang.
2497 na, mura.
Ayan, oh, parang style lumot yung kulay.
Ganda rin, oh.
Oh, ayan oh. 2497.50 from, meron pa white, syempre.
May ibang kulay pa. Yung kakaiba na yung kulay niya na.
Yun, may white rin.
Parang pandagat na yun, ah.
Ang dagat na yung colorway.
Parang chokoy.
<laughs>
<laughs> Parang may hasang, eh. Ito may hasang, oh.
Saka may pang women's din tayo niyan.
<laughs>
Ayan, oh.
Ayan, maganda.
Ayun.
Oo. Magkano naman yan? Parehas lang?
4995, 2497.50 na lang.
2497 na lang.
Saka syempre, ito. 1.5 na lang, 1497.50.
Uy, 1497.
2995 ang original price, syempre. Pang casual, ayun, pang casual yan.
Eh, grabe yan.
Mga idol.
Solid yan.
Diba? Saka ito, meron din tayo mga slides dito.
<laughs> Mura. Slides. Oh, sa mga naghahanap ng slides.
Ito, mga naghanap ng slides, meron tayo naka Nitro Edge na yan, mga idol sa midsole. What? Ayan. Pwede mabasa yan. Saka ito, pink.
Panalo yan. Peng, peng. Okay.
Ayan, okay, pink.
<laughs> Yun.
Alright.
Okay. Siguro ang ganda na lang. Sa susunod na itong mga apparel, medyo mahaba-haba na itong video natin.
Pwede, oo.
Maraming salamat, Sir Paul. And syempre, magpapasalamat ako kay Sir Neil. Thank you, Sir Neil. Ha? <laughs> Ayos.